siya po ay anak ng isang pinakasikat na isang sikat din. Siyempre, walang iba kundi si ang anak ni Dolphy. Siya po, guys. Epi Quezon. O, oh, ba? Diba? Siyempre, kakamayan niya ni Aprobi Colano. O, oh, oh, Epi, oh, kumusta na? Okay lang. Okay, <laughs> siyempre, may kadita ko ngayon. Magtataka kayo kung sino. Siya po ay anak ng isang pinakasikat na isang sikat din. Siyempre, walang iba kundi si ang anak ni Manong Pidol. Ang dipuntong Pidol na si Dolphy. Siya po, guys, ang akin. Hi naman, tingin ka dito. Ah, yan si Epi Quezon. Oh, di ba? Siyempre, kakamayan niya ni Aprobi Bicolano. Oh, Epi, kumusta na? Okay lang. <laughs> Wait lang, Epi. Mga konting tanong lang. Okay. Actually, dulping dulpi ka talaga eh. Mula sa, sa shape ng ilong. Pero, oh, sige, malapit ka naman kay, ano, malapit na malapit na talaga. Siyempre, anak ka ni Dolphy, si AP. Kaya lang siya, guys, hindi si AP, apit yan na, apit pa rin. <laughs> apit. <laughs> Minsan lagi itong naka-apit. Totoo, di ba? Pasikati natin ito sikat na sikat ang puta. Kahapon tawang tuha ako sa kanya. Maraming lumalapit sa kanya para magpa-picture. Sabi niya, Uy, kuya, pa-picture naman. Sabi so, sa bakit po? Pa-selfie naman sa'yo. Bakit po? Kasi kamukha mo, kamukha mo yung harap ni Dolphy na si Epi di ba? O, oh, kung gusto niya siyang makilala ng personal, siyempre, may kapugian siyempre. Sa nose pala, di ba? Lang, diba? <laughs> Siya kasama ko kapag nagsisim card registration kami. Oh. oh, di ba? Oh. So, yan. Kapag gusto mo magpa-endorse dyan kung ano-ano mga bagay, <laughs> ay isang endorser din ito. Ah, uh, itago natin siya sa kanyang, ano, sa kanyang vlog na siya po si Pacifica Palaypan. Pastipi <laughs> ka pala Anak ko, si dyan. Uh, basta ako ang director mo. Ha? Ha? Lumay gaya pa sa sapatos ko. Oh, white. Puta. Ay, si mga ano mga lines ni yeah. ano ni AP na ano mo. Ni last ano si AP Lastikman? ba? Ande, siya niyan, si AP kiss Kaya si AP kiss Ano sabi ko? Si Ande. Oh, Lastikman week ata si ano, kasama ang kontrabida doon si AP. Ngayon ang bida doon si Soto. Si Bixoto. May mga lines doon eh. Alam mo ba? Oo, alam. <laughs> Ayun. Nalimot ako. <laughs> Kaya? <laughs> Nalimot pa. Kailangan pa rehearsal. Kailangan mo ng rehearsal. Okay lang yan. So ito yung simula mo ha. Simula nang yung pagsipat. Tarungin natin yung ating, ang aking mga subscribers ko. Ang ano ang bagay sa iyong pangalan? Pasipika Palaypay ba? Or epit hindi <laughs> kasi katilay like kang naiepit <laughs> or iniipit mo lang bakit. kapag may bakit? ay bawat. sige na paalam ka na parami pa tayo mga ano kasusunod lagi nito mga kasama syempre aprobikulano with epit <laughs> ang anak ni Pacifica Palayfay ang dito dito Nagpapaalam po kami at nagiiwan po kami sa inyo ng mga katagang. Gayaan mo ako. Peace. Peace. And love. Love. What sabi ka ng love. Okay, may. Okay. Eh. Ayot na to. No. <laughs> hindi ka sumisikat. <laughs>